Kasi madaling bigkasin ang mga teknik, <clears throat> pero mahirap pag-aralan.
Madali manood Pero pag
Oo, manood ka, madali lang. Pag nagganyan ang porma isang tao, hindi yan bibira dito. Ganyang step posisyon niya. Hindi yan aabanti yan. Yan yung bibira.
Bubuelo eh.
Oh. Kung halimbawa, medyo bihasa siya sa nay. Kahit na slow na. Tawag dito, tapik-tapik. Hap. Yan. Hap. Las, las, las. Distractin mo siya. Oh.
Siya, Sino gusto?
Control. Kabila, oh, pak, control. Kung marunong sa taas, paka, control. Kaya yung, kung halimbawa, pag dito sa kabila, oh, las, las, control. Yan ang tawag ito, pakal. Kasi bihira lang ang ginagamit to. Sa totoong buhay, ito ang madalas. Bihira lang yan, pang martial art lang yan ganyan. Pang pelikula lang to. Siguro, pag nakahiga yung isang tao, ito magagamit. Effective. Nakasalalay yan sa kamay niyan. Daw ito lang pinakasimpleng ituro ko. Atras. Mas simple.
Yeah.
Kasi ito, huwag niyong itesting sa asawa-asawa to. Delikado yan. Kahit sa kanila. Dito lang muna tayo mag-control, ha. Dito lang muna tayo bibira. Bitaw na lang itong kutsilyo. Kasi wala tayong subsob eh. Yung subsob kasi hindi ko magawa. Gawa ng okay kung nandun tayo para matesting natin talaga. Kaya kontrolin itong kabady ah. Okay to ah. Tatlo.
Yan, masakit yan.
Wala na. Di na siya uulit. Nakabunot na ako eh. Eh, pero hindi ko na nilakasan. Sinanay ko para tumibay ito. Ang T-block, the best yung T-block. Ito yung T-block na wala kang step, na bigla ka lang inundayan na nasa pader ka. Yun, ha? Ito yung nauna. Pag tira nyo dito, bakpisan nyo agad dito para malaya kayong tumanggal sa kutsilyo. Nasa inyo na yan kung laslasan, pero malabo na sigurong susuntok yan, nasayaw ng alas eh. Kaya yung T-block, the best, kahit itry nyo kung gaano kasakit. Start tayo.
Okay.
Tapos, papasok yung technique.
O, pasok na, buka yan.
Okay.
Wala ka tayo eh.
Sabay-sabay. Sabihin ko sa inyo, pagdating sa actual,
Dandahan lang naman natin yan eh. Mas pabor sa inyo yan.
Talaga, naghahanap talaga to.
Sige, peace.